Yan, alis na tayo. Mag-tour na tayo, magtutour. Yan, aalis tayo.
Hindi ka ba lasing, kuya? Ah, hindi pa.
Punta tayo sa Mirror, Mirror on the World.
Wala pala, hindi pala siya uminom.
Sa Mirror, Mirror na tayo. Mirror,
Pagdating na nga doon sa baryo, Diyos ko, magsawa ka, tignan natin.
Ay, may music. Na?
Parang ayaw ko na lumabas sa bar.
I-check in po bag na.
Tiguang ming Bohol karon pa mi kawang
Baka mayroong bring house dyan.
Na bring house dani. Ha?
Kaya nga, si Pres.
Ito yung Sikatuna. Nasa ibang bansa tayo. Dito tayo sa Sikatuna. Ito yung nasa ibang bansa tayo, di ba? <laughs> Kuya. Doon kayo lang, kayong dalawa. Oh, libot yan. Hanggang doon, oh, sa taas. Oh, 1, 2, 3. Uy, alis ka dyan. Ang ganda dito, mga amiga. Grabe. Oh. Ay, Hollywood. Picturean mo, be. Picture.
Ah, doon ka.
Tignan mo yung babae. Di ba pwedeng gumaya dyan? Oy, picturean niyo ako. Gagayahin ko to.
Uy, ang ganda. Si Alma. Oo, may isda doon, oh. Ayan, kuya. <laughs> Yari. Yan.
Bakit di tamo ang gini?
Mamaya, pagbaba. Anong mayroon sa taas?
Ayan, yan, restaurant.
Ah, pwede umakyat.
Ang abi tamo, siyempre lang nga. Tama na.
Dito, kuya. Diyan, oh, sa may ano. Oh, 1, 2, 3. Ay, grabe, ang ganda. Oh.
Sa taas?
Oo. Akyat kang konti. <laughs> Ay, mga amiga, lipat naman kami. Tapos na kami dito. Ayan, ang ganda, oh. Lipat na naman kami kasi grabe ang init, mga amiga. Init kaayo. Ha? Dito tayo sa Loboc Floating
Tingnan mo yung text.
Restaurant. Ang ganda umandar, oh. Ha?
Tingnan mo yung text niya. Parang nabuisit eh.
Si Jojo?
Oo, tingnan mo yung text. Basahin mo yung text.
Ano sabi niya?
Oh, basahin mo. Mula dito.
Uy! Oy, mangaon na ta. Mangaon na ta.
Tapos, after Tarsier, Chocolate Hills na.
Yo! Smooth ka lang! Saan tayo? Dito tayo dadaan? Doon kami, doon tayo.
Pero kakain muna tayo dito. Wow, ang ganda. Asaan yung panuorin natin ano? Ay, ang daming bulaklak.
Yan, kuha ka na niyan, Al. Kuha ka muna ng kanin sa kakaumupo.
Hala.
Nabayad naman, kuha ka na lang. Oo, kuha ka na lang yan. Bayad naman. Nasaan na sila? Ba't hindi sila bumaba? Kakain na tayo dito. Bayad na po. Oh, harap dito. Kuya.
Hala, sakit na yung mata.
Naka-video, kuya.
Kuya, nakabidyo na. Sila dito pikas.
Wala man.
Hindi, yung ano, tapos biro sa baba na.
Nada ito bayad. Ay, dito yung ano, entrance. Manood na ta. Ayun yung bibuko.
Buhay na talaga.
Pinatay.
Tapos
<laughs> Pinatay yung ano. <laughs> Saka kinabit dyan sa, ano, nandito tayo sa Tarsier tayo. Inchik na lang yung mga Tarsier ngayon. <laughs> Inchik. Na po ang mga Tarsier. Ayan na po ang Tarsier, oh. Lumaki na po siya ngayon at inchik na daw yung mata ng Tarsier ngayon. <laughs>
Uy! Ay na. Mahulog ka dyan ako.
Oh, di ba ang laki? <laughs>
Mahulog ka dyan.
Dito po, papunta tayo.
Dito?
Gusto niyo picture muna kayo lahat dyan, sir?
Oo. Picture muna tayo lahat dito.
Mayroon naman kaming ano, sino magpicture?
init man.
Ah!
Lalaking bayag na, oh. Bayag ng mga ano.
<laughs> Nandito tayo sa mga paniki. <laughs>
Hinahanap ko yung kapatid ko dito. Oy, mga ticket daw niyo.
Ayan.
And your ticket, ma'am.
Ticket mo, Day.
Dalhin na lang, ma'am.
Thank you. Dito tayo sa Tarsier tayo pupunta. Wala yung ano ko. Balabal.
Kato ba sa 4, 5? Kanang daghan tagatuan na to, di ba? Pila na may atong gatuan?
Pila raman to nga usa, duha. Tulo. Kay oras naman ta.
Ay, si Kuya.
Ah, nandyan yung Tarsier. Bawal maingay. Ay. Ay.
Pwede niya picturean mo.
Ayan ang cute. Ay, ang cute.
Si mama.
Thank you.
Uy. Sa akin.
Meron pa dun sa likod.
Ang cute niya. Ay, grabe.
Chinese na nga eh.
Oo, Chinese na.
Hindi, no. Mukhang pagod na pagod sa ingay ah.
Tulog. Tulog siya. Nagtago man.
Ayun, yun, mga doon nakatayo rin.
Ayan. Ay, gising siya, gising. Ay, ito. Yan, tarsier.
Ito.
Oh, dumungaw na.
Oh, parang bato, no? Ayan, go.
Oh, yan pa kuya.
Oh.
Nasunog yan sa ano, grass fire.
Ay, nasunog pala yan. Uy, Ginoo ko.
Ganda tignan, no?
Uy, ang ganda tingnan.
Oh, akala ko ba nakarating ka na dito?
Eh, siyempre, matagal na eh.
Mga amiga, nakaakyat na kami sa taas. Hindi ako nakapag-vlog sa baba. Na-excited man yan. Yung ate ko. Yung isang ate ko ay nandoon lang sa baba. Hindi na nakaakyat. Oh! Saan si kuya? Si kuya.
Tignan mo yung baby nakakyat si Tita Alma, hindi.
Oo. Ako ganyan, tapos ganyan. Kuya. Oh. Ay. Kuya yung ano. Nang, harap ka nang. Nang! Nakuha mo mga bundok nang. 1, 2, 3. Oh.
Ay, kaninong jacket yun, ma?
Kay man na kay tita. Oh. Na kami. Ayan. Kuya, dito, picture kuya. Dito, sagdan. Nang, doon banda kay kuya nang. Dali.
Huwag kayo magdikit.
Lilipat na kami.
Dagat na lang yung kulang sa kay na.
Tapos na kami sa Chocolate Hills, mga amiga.
Je, dagat na lang yung kulang sa niya.
Ha? Dagat na lang kulang niya.
Oh.
Oh. Lilipat na kami. Yan yung sasakyan namin.
Kung saan pa yung uwi na tayo, sa kapasok muna eh.
<laughs> Lilipat kami dito. Dito kami lilipat. <laughs> Uy, dala-dala pa niya.
Yung ano?
Ito oh, yung alak.
Ay, binigay ni ano?
Pinagay niya ni Kuya. Dali mo na, sabi.
Kumusta mo na lang kami ninang ha?
Ah, sige ma'am.
Kung makita man ma.
Ah.
Salamat kayo, Dong.
Salamat.
Laika, yung bag mo.
Di ko ka.
Be, kuara na, be.
Akin na lang yan, be.
Ang akong gamit.
Na, oh. Ah, mamalhin na mi dire. <laughs> Asa mami agi ani? Ha? Dali, natulog ka?
Ah, makatulog na ka. Na ako no tay maagian na kuan. Kanang bilhan ng ulam.
Marami dun. Ako na
Kaning among bag ba? Naunsa man na naguba na. Di na mabasa diha. Diri na lang.
Doon na lang.
Ha?
Hindi, pwede.
Diri na kando.
Di ba pwede dalawa dito, Jo?
Kasya naman yan eh. Ayan.
Yan dito al, bre. Sikan ta. Oh, sakay.
Jo, natay makita ang sudan.
Kasya ra? Te, dari na natin.
Kasya ra.
Kasya kayo dyan, te.
Ha? Ada naman.
Di lagi mawanan.
Asa
Yan, mag-ampo maganguan para mahungod mi.
Ay di, aron natay tubig. Oh, agbag ko no al dito na.
Ikaw na lang mag-isagaw. Nainayra ko.
<laughs>
Sorry ra yan to. Dako ag nasunog sa manggan. Ambot ka. Kung kita punta.
Agbag ninyo.
Kung may istorya lang eh. Gapon ko ba?
Away yan yan, kandong na. Si Alma. Agbag mo.
Hindi. Di, doon ka. Nakabili na sila ate. Doon ka dumaan.
Kabila. Bakit dyan?
Sila Salma sa gitna.
Hindi, pareho lang. Oh.
Ay, bag natin.
Doon, dito, nandito sa likod.
Kasya.
Ilay ka.
Wala, iwan natin. Wow, si ano.
Titimbang ng dalawa yan.
Oh, ayan.
Si Alma.
Go.
Alangoy. Alang.
Grabe kayo. Sa tuktok nanginig kasi yung tuhod ko.
Akala ko hindi makakarating.
Jo.
Nasa taas na kami, isa sa gitna pa lang.
Nana, kahagbot.
Uy, yung bag natin nandoon sa likod.
Akala nila hindi ko kaya makayanan eh.
Si Kuya, parang naglakad ng
Lilipat na kami kasi
Yo, daan tayo kung sariwang isda. Unsa man natong sudan? Ato tag talibon.
Karon?
Oh. Diretso ta. Daghang labas dito para upa na.
Na, day tabo og hapon.
Bumaha mo ano?
Ha? Ano sa aman tamad to?
Diretso tayo Talibon. Baka sa San Miguel na yung mga isda. San Miguel. San Miguel daw eh.
Oh, kung saan meron, para hindi na tayo lalayo.
Oh, lalayo pa tayo tag talibon. Kain og tag-iya.
Asa man di?
Ha?
Asa man? Katura?
Katura. Oh. Agyari, agyari mo hanan. Pila man na? 250 kuno na lang, daghan na kaayo oh. 50.
2 kilo. Oh. Ba, mangingi pa kuno si.
Iwasan na lang ni ma'am, kaya mo lang ng paulian
Ano ba sangkap ato? Asa ram tos dodong?
Yapil rin ma'am. Para sa bahay.
Naan naman dato?
Ma'am, may locos na pure. Turuto ma'am, may turuto.
Nagpila kilo.
Kanina, 320 na, karon 300. Mahal na. Apila rin ma'am, isog ba?
Ay, dili na kay naa may bangus dito. Diba?
Oo.
Bato-bato na yan.
Lang graba, no?
Lang dito lang.
Nga dito lang, kuya. Ayan.
Bali, walang bako-bako.
Hindi pa tapos nga. Pero malapit na tayo.
Welcome, bahay ni Lola.
Banlasan. Yan ang pinaka ano do.
Wala, punta na tayo sa ano, bundok.
Yan pasyalan dyan pa oh, grotto. Mga ano yan, mga Amerikano yung ano dyan.
Uy, nasunog naman ang saging.
Saan yung ano Ranol pa.
Oh, mga taga doon pa.
Saan mo ilalagay yun?
Bumaba si ano. Yan, bahay nila niyan.
Oy, asa man ka?
Bahay ni Lando pa.
Bahay nila dyan, oh.
Sunod na kami doon. Sukli na sa ano.
Yan ba yan?
Oy, anong tambak man mo?
Yan?
Ah, sige.
Punta kayo doon, ha? Doon, punta kayo doon.
Sino mag-ayos ng kilawin? Sino gagawa ng kilawin? Oh, sige.
Ano ba eh? Dito, mataw.
Sige, Ranol pa di.
Dito, sa ano. Kabila.
Presko tayo, no? Parang barangay hall.
<laughs> Barangay.
Alam mo kay kuya, kanina pa talaga ako natutuwa sa kanya.
Kaya agbahay ni Isabel. Oh.
Saan?
Yan eh. Ay, si Ranolpa.
Saan?
Ah, sa Ramatag lang bahay si Ranolpa.
Yan oh.
Oh, ito, kay Ranolpa.
Wala rough road. Ganda naman eh.
Yan, kay Ranolpa.
Yan?
Oh.
Wala ko yung gano'n.
Uy, si Day. Day!
Hindi ka
Oh, ah. Ito ah, oh, nag-igib-igib. <laughs> Napakan siya, nakagat siya ng ahas dyan, kuya. Oh, tignan mo, mga talahib.
Araw-araw kasi may dumadaan na ano dito.
Kamag-anak din yun.
Araw-araw may isda.